Samantala, binuksan na sa Pampanga ang kauna-unahang ambulatory surgical and multi-specialty center. Layon ng pasilidad ang prevention sa halip na gamutan ng mga taong may sakit. Si Joshua Garcia sa detalye. Rise and Shine, Joshua.
Dalawang taon nang may katarata si Ramon, kaya't hindi na niya pinalampas ang pagkakataon na makapagpa-check up sa bagong bukas na medical facility sa kanilang lugar sa Santo Tomas, San Vicente, Pampanga. Malaki ang kanyang pasasalamat na mas nailapit sa kanila ang mga ganitong serbisyo medikal.
Pag ganyan po yung mga doktor dito, masisipag, tuloy-tuloy po yung ano, serbisyo nila. Maganda po. Tapos, hindi na po malayo, malapit na lang po yung pagamutan.
Pinasinayaan ang kauna-unahan sa buong bansa na Ambulatory Surgical and Multi-Specialty Center, bagong Urgent Care and Ambulatory Services o BUCAS sa Jose Lingad Memorial General Hospital sa Santo Tomas, San Vicente, Pampanga. Mismong ang kalihim ng kalusugan na si Secretary Ted Herbosa ang nanguna, kasama ang ilan pang opisyal ng ospital at ilang tauhan ng lokal na pamahalaan na sina Undersecretary Doctor Maria Rosario Vergeire, Congresswoman Ana Bondoc Sagum, Pampanga Governor Dennis at Vice Governor Lilia Pineda. Ayon kay Herbosa, mas magagawa rito ang good public health practice sa halip na lunas sa mga sakit na binibigay ng pangkaraniwang ospital, prevention ang ino-offer nito na makakatulong para makaiwas sa mga karamdaman.
Good public health practice ay early detection ng cancer. Magagawa natin dito yon. May ultrasound na dito, dadagdagan ko pa ng mammogram, mammography, endoscopy, colposcopy. Iba siya, no? Para siyang ospital, pero wala lang kama. So all the diagnostics and imaging of the hospital will be here. So what will that lead to? Maaga nating madadiagnose.
Ayon naman kay Doctor Monserrate Choco, Medical Chief ng J B L M G H, malaking bagay ang lokasyon na pinagtatayuan ng mga naturang pasilidad dahil bukod sa mas malapit ito sa mga nangangailangan, ay accessible din ito sa mga kalapit na lalawigan mula sa Central Luzon.
So nakikita namin ito na ito ay magiging kabawasan dun sa load ng aming regional hospital, but it will be nearer, the access to specialized healthcare will be nearer to the people na nandito po sa ating catchment area. So mas mapapadali po ang pagpunta nila.
Paliwanag pa ni Herbosa, mas advanced ito kumpara sa mga barangay health center dahil dito ay makatitiyak ang mga pasyente na mayroon silang makukuhang sapat na atensyon medikal.
Hindi ito kagaya nung dating primary healthcare, barangay health station na healthcare worker, tapos yung doktor, once a week lang. Ito, lagi itong may doktor. So, laging meron ditong family physician that can look at you. So, siguradong may titingin sa'yo.
Bukod sa libreng check-up para sa mga PhilHealth member at poorest of the poor, pati mga medical operation na hindi nangangailangan na i-admit ang pasyente gaya ng minor surgeries, ligate, ophthalmology, orthopedic casting o yung pagsisimento sa mga nabalian ng buto, dental surgery para sa may mga impacted wisdom tooth, pediatric procedures gaya ng tuli at iba pa.
Samantala, ayon pa sa Department of Health, kasalukuyan itong isinusulong ang pagkakaroon ng bansa ng sariling pharmazones para mas mapababa naman ang presyo ng gamot para sa mga higit na nangangailangan. Target ng kagawaran na makapagbukas ng nasa dalawampu't pito pang pasilidad sa buong bansa hanggang sa taong twenty twenty-eight. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.